Vice Ganda sinamahan ni Ryan Bang sa panunood ng musical play. Sa naganap na event at musical ni Mister John Manalo ngayong gabi, ay kabilang naman sa mga nanood at nagpakita ng suporta si Vice Ganda at anak nitong si Ryan Bang. Bukod sa kanilang pagsuporta ay gusto rin ni Vice na personal na makita kung paano ginamit ang mga kanta nito sa nasabing musical. Ayon kay Vice ay masaya ito na napasama ang kanyang kanta sa musical na Delia. Kabilang din sa mga nanood si Ma'am Cory at Direk Lauren.
Vice, how excited are you for this?
Super excited to see and uh, support him. Super excited for him actually. Kaya tinatanong siya, kamusta ka? Ninenervous daw siya. So, na- na- na-excite akong makita siya kung anong mangyayari sa kanya upon seeing the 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 play na tungkol sa mga kanta sa
Ano, are you, are you curious kung paano gagamitin yung song mo?
Super! Actually, tinanong ko agad. May song ba?
Marami!
Bilang Trinidad ako, tinanong ko agad sa kanya. At saka si si Sweets, dyan na ako, siya agad ang suma- nagsabi sa akin, kailangan pa rin mo yung Delia D kasi yung kanta mo, pasabog, sabi niya. Kaya lalo akong bumalik agad.
Alright, photo lang please. One photo lang please.
Thank you, Direk Dexter. Grabe, isang masigabong palakpakan sa lahat ng creatives behind Delia D. Isa pong musical na ihan- inihandog namin sa inyo tonight and maraming maraming salamat sa lahat ng mga nandito para sumuporta. Again, congratulations sa lahat ng ng uh, behind ng creatives ng Delia D, sa Newport World Resorts Musicals. Palakpakan natin sila dahil sa pagsuporta nila sa local
Pinuri din ni Vice si Mister John Lapus.